Ay, mangalay ito. Pagpala ito. Ah, tulungan mo ako din, ha?
Alas 7.
Ayan. Ang hirap palang maging pusti sa totoo laang.
O, mamaya daw alas 7, papalitan ka ni Mariano.
Kwento mo ako. Ang buong buhay to.
Ay, ayan guys, binububuka na yung paliliguan ng mga bata. Ng ano.
Pati matatanda dyan, pag nainita, pag hindi nanulbog dyan.
Mamaya pati matanda dyan ay tulbog dyan mamaya sa init.
Ang lamig dito sa gabi, ano? Palibasa mapuno.
Ikay kay naman di magpuyat, ano?
Oh, pinagpunta namin si
Ito kami.
Gusto na agad mag-swimming.
Ka-swimming ka na. Pag hindi nangaligkig ka, ay, iwan ko na sa iyo. <laughs> Ayan, ang aming bahay. Oh. Ang ganda ng bahay na rin, ah. Parang bahay ng prinsesa.
Parang bahay ng
Sabi ko, doon nilipat. May tabi dati doon.
Oo, doon nga. Ay, hindi daanan. Yan. Si Kuya Elmer.
Mangalay din pala maging poste bilas. Mangalay. Nararamdaman ko yung tungkulin ng poste. Ah, yan, ganyan ba?
Yera, tawag ka.
<laughs> Tigas talaga.
Ang tigas ng lupa, ano?
Ano yung bato dito? Dito malagay ng bato dito. Nangalay talaga ang poste. Kaya napakahalaga.
Guys, ang saging, malapit na.
Malapit na yan. Paano naging linya sa atin yan? May tanim talaga.
Akin ang dalawang piling doon.
Sige, dito ang tagal ng ating saging.
Ah, daming panggulay dito, guys, oh. Ah, gugulay kami ng kapaya ngayon. Ah, ginataan. Ayan, oh. Grabe, oh. Siksik ang bunga.